Hala! O M G! Alas siyete na ng gabi! Kailangan ko na magbukas ng T V dahil ipapalabas na ang Kukumpleto sa Aking Gabi tuwing araw ng linggo.
Ang susunod na programa ay rated P G. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Aakalain niyo ba na ang magandang arkitekturang ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas? Specifically, sa Taal, Batangas. Ito ay makasaysayang lugar sa Pilipinas dahil tinagurian itong biggest church in Asia, ang Taal Basilica, o mas kilala rin bilang Saint Martin de Tours Basilica.
Ang simbahan ay unang itinayo noong fifteen seventy-five ng mga praileng Espanyol sa pangunguna ni Fray Diego de Oropeza na dumating sa Pilipinas upang ipalaganap ang Kristyanismo sa mga lokal na populasyon. Ang orihinal na simbahan ay gawa sa kawayan at nipa palm, ngunit sa paglipas ng panahon, ito ay muling tinayo at pinalawak gamit ang mas matibay na materyales tulad ng bato at ladrilyo. Ang simbahan ay makabuluhan para sa estilong arkitektura nito na pinaghalong impluwensya ng Filipino at Espanyol. Nagtatampok ang simbahan ng pinaghalong Baroque, Gothic at Romanesque na mga elemento ng arkitektura, kabilang ang isang grand facade, ornate bell tower at masalimuot na mga ukit at eskultura. Taon-taon, libo-libong mga Katoliko mula sa iba't ibang parte ng Pilipinas at ibang bansa ang pumupunta sa Taal upang bisitahin ang basilika, dumalo sa misa at makibahagi sa taunang mga piyesta at pagdiriwang ng relihiyon.
Alam niyo ba na ang nagtahi ng unang Philippine flag ay isang Batangueña?
Si Marcela Mariño Agoncillo ay ipinanganak sa Taal, Batangas noong Hunyo twenty-four, eighteen fifty-nine, kina Francisco Mariño at Eugenia Coronel. Ang museo at monumento ni Marcela Mariño Agoncillo ay matatagpuan din sa Taal, Batangas. Ito ay isang tanda ng itinayo ng National Historical Institute at ang bahay ng mga Agoncillo na ginawang museo na nagpapakita ng mga pagsasalarawan habang tinatahi ang unang watawat.
Sa Taal, Batangas, matatagpuan ang bahay ni Marcela Mariño Agoncillo. Ang bahay na ito ay tinirhan ng mag-asawang Marcela at Felipe. Si Felipe ay isa sa mga pinagkakatiwalaang kaibigan at tagapayo ni General Aguinaldo. Tumulong din si Felipe sa rebolusyon na naganap noon. Nilisan ng pamilya ni Marcela at Felipe ang bahay na ito noong sila ay ipinatapon sa Hong Kong, kung saan doon itinahi ni Marcela at ng kanyang panganay na anak at pamangkin ni Doktor Jose Rizal ang unang watawat ng Pilipinas na idinisenyo ni General Aguinaldo.
Batangas City ang kinikilala ngayon bilang kapital ng probinsya ng Batangas. Pero alam mo ba na noong seventeen thirty-two, ang kinikilalang kapital ng probinsyang ito ay ang bayan ng Taal? Ngunit dahil sa malakas na pagsabog na nangyari sa Bulkan Taal noong seventeen fifty-four, ah, tuluyan nang inilipat ang kapital ng probinsyang ito sa Batangas City.
Ang bayan ng Taal ay itinatag ng mga prayleng Agustinian noong fifteen seventy-two. Noong fifteen seventy-five naman, ang bayan ay inilipat kalaunan sa gilid ng Domingo Lake na ngayon ay kilala bilang Taal Lake. Noong seventeen thirty-two, ito ay naging kabisera ng probinsya ng Batangas. Noong seventeen fifty-four, sumabog ang Bulkang Taal na nagdulot ng panganib sa bayan ng Taal na nakatayo sa kasalukuyang San Nicolas. Dahil sa banta ng bagong panganib, ang mga taong bayan, kasama ang Agustinian na si Francisco Belloncillo, ay humingi ng kanlungan sa santuwaryo ng Caysasay.
Ilang taon na po kayo naninirahan dito sa San Nicolas, Batangas?
twenty-two years. twenty-two years na kami dito nakatira.
Ano po ang ginagawa niyo kapag may calamity kagaya po ng ng Taal since active volcano po ito at kabilang po sa Pacific Ring and as someone na nakatira po malapit?
Nung pumutok ang bulkan, kami ay ano, mabilis na nagbakwet sa malayong lugar. Yung parang ilang kilometers? fourteen? fourteen kilometers ang layo. Yun lang ang inano nilang pwede naming pag-evacuatean. Tapos, naiwan dito lahat ang aming mga hayop.
Kinabukasan, nabalik kami para pakainin. Katulad ng mga kambing, nabalik kami dito para pakainin mga aso, pusa. Dinadalhan namin ng pagkain. Binigyan naman kami ng authorization ng mga pulis na makabalik dito ng ganong oras. Pero aalis din kami alas diyes ng umaga, babalik na uli kami sa pinanggalingan namin. Kasi danger zone na nga to, hindi na pwedeng magtigil ang mga tao. Lagi may nakabantay na pulis. Talagang binabaybay nila yung bawat bahay, tinitignan nila kung may naiwanang nakatira dahil bawal nga, kailangan umalis lahat. Yun, ang ano, nabalik lang kami tapos naalis uli.
Ano naman po ang positive side or advantage ng pamumuhay dito sa
Dito sa amin, madaling kumita ng pera basta masipag ka. Pag meron kang bangka at saka lambat na panghanap buhay, ang mister ay mangingisda, tapos kaming mga misis, kami naman ang maglalako. Bawat, bawat barangay pinupuntahan namin, doon kami naglalako ng amin ng, ng mga isda naming huli, katulad ng mga bangus, ayungin, tilapia. Yun, ang aming mga nahuhuli, diyan namin inilalako. Alis kami ng alas sais ng umaga, dadating kami mga alas diyes ng umaga rin. Ubos na paninda namin, no? May pambili na kami ng mga bigas. Pang-ulam naman, hindi na namin problema dahil doon na kami nakuha ng pang-ulam sa aming nahuhuling mga isda.
Tunay nga nakahanga-hanga ang buhay sa Batangas, lalo na ang kanilang pamilihang bayan na one for all, all for one. Dahil dito rin sa palengke ng Taal, makikita ang mga nagbebenta at naggagawa ng barong at Filipiniana, pati na rin mga damit pang okasyon. Iilang mga bagay na pwede nating gawing pang dekorasyon. Matapos naman ang nakakapagod na pamimili ng damit, ay pwede na rin mamili ng pang-ulam at mga kilalang delicacy na talaga namang maipagmamayabang. Mga kakanin, kagaya ng suman na siyang kapartner ng kapeng barako ng Taal, ang mga sikat na longganisa, tapa at empanada na pangmasa. Tiyak na papatok talaga. Speaking of pagkain, dumako naman tayo sa isa sa mga pinakasikat na lomihan dito sa Taal. Ang Esteban's Lomi House na siyang dinarayo ng mga vlogger at mga sikat na TikToker sa industriya ng social media. Sa murang halaga na eighty to one hundred pesos max, ay busog-lusog ka na. Sa overloaded toppings nito ay mapapa... Dahil sa pagdayo na ginawa natin sa Batangas ay natutunan natin na hindi lamang ito nagtatapos sa mga sikat na tourist spots kagaya ng beaches at kilalang-kilalang Tagaytay. Ito rin ay binubuo ng iba't ibang aral ng buhay mula sa mga mamamayan, history, at mga masasarap na pagkain na talaga namang babalik-balikan.
Ano pa ang hinihintay mo? Dayo na sa mga Batangueño.
Tayo na at pagmasdan ang kay gandang tanawin. Halina't maglibang sa puso ng kalikasan at mamasyal doon sa may dalampasigan. At doon tayo ay lumangoy sa kanya.